Hi, single Cancer! Love reading po tayo. What's next sa iyong buhay, pag-ibig, relasyon ngayong bagong taon twenty twenty-four? Kuha lang tayo ng ilang messages para sa inyo. Ano nga bang parating? Meron bang parating? Anong ganap? Anong mensaheng gabay ang maiwan natin para sa mga Cancer? Single Cancer twenty twenty-four. Message para sa mga taong ito na makapakikinig ngayon na Cancer. Single Cancer, anong maiwan natin para sa kanila? Uy, may umangat. Uy. Okay. So, Four of Pentacles. Kanina pa umangat si Four. Four of Pentacles. This one is in reverse. So, parang, um, ayan, pasensya na po sa ilang ingay. Uh, yung ano dito, yung security, yung pagiging mature nyo when it comes to relationship, ay hindi na lang basta-basta, mas parang nag-iingat na kayo ngayon. Or madamot-madamot. <laughs> Cancer din po ang Moonchild, ano? Parang mature na eh. Alam nyo na kung saan, kanino na lang kayo higit na mag-iiwan ng energy. You will take your relationship seriously this year, Cancer. Na hindi na kayo magsisettle for anything less than you deserve. Kahit pa, okay, ito na. Andito yung pagiging ready, yes. But at the same time, hindi ka, maybe isang message po ito kasi the Fool card ay narito. May ilang new beginnings. But at the same time, gaano man kayo kainip, Cancer, or gaano man parang alam nyo na to eh. Napagdaanan nyo na ito, kilala nyo na, or alam, yun nga, kumbaga tatahakin nyo, napagdaanan nyo na, especially for those na meron ng ilang past experience when it comes to love, matapang na kayo ngayon kasi parang wala nang, wala nang makakasakit pa sa inyo ulit dahil napagdaanan nyo na yan. Pero ingat pa rin, okay? Kasi lalo pa kung, kasi as a Cancer, gaano man parang minsan nilalaksan mo yung loob mo, umaangat pa rin yung kahinaan eh. Lalo pa yung iyong emotions. Malalim kang makiramdam, magmahal. So, ang ending, talo ka pa rin, natatalo ka pa rin. Dahil ikaw itong higit na nagmamahal. Umaangat yung puso mo. So, take it easy. Hindi mo kailangan magmadali. Gaano man parang, again, danas mo na to.
Imposible, eh, yun nga, no? Imposible kasi na gaano man parang kalawak na or kadami na yung naging experience mo in love. Yung reality, ano, hindi natin alam kung gaano yung, gaano mo mapanghawakan yung control na yan, yung pagiging madamot mo. Kasi parang wise na kayo ngayon eh. Mas, ano, matalino ka, matalino ka nang i-handle ang koneksyon or ilang tao sa iyong paligid. Sabi ko nga, may pagkamadamot na kayo. But at the same time, sabi ko nga, ang, ang mga cancer ay very malambot. So, baka lumambot din. Yung pagiging matigas nyo ngayon, yung kahit sa simpleng aura nyo ito, na parang hirap nyo ng lapitan para sa ilan or pakiligin. Pero, aangat at aangat ang inyong puso. Okay? Other messages, if ever hindi yun mag-apply. Pero andito pa rin yung pagiging parang wise. Wise na kayo sa kung sinong papapasukin nyo sa inyong buhay this year. Still, still, maging open kayo, lalo po kung andito yung kagustuhan to meet someone new or para makilala nyo na si the one. You have to put yourself out there, Cancer. Kasi, as a Cancer, may tendency ng pagiging homebody, pagiging introvert, minsan umaangat yung side natin na ganyan. So, kung ready na kayo, try to try to mingle din, makipagkilala, makipag-connect with friends or through your friends. Paangatin yung kakayanan mo, yung iyong confident. Okay? Ulitin ko, may new beginnings. So, it could be someone new na pwedeng magbago sa ilang perception nyo sa buhay. Yes, matigas kayo ngayon, lalo pa kung ano na, actually, may pagkakalma naman as a Cancer. I mean, hindi na kayo nagmamadali. Kung meron, you just go with the ano lang, flow ng buhay. Kasi, kasi nga alam nyo na to. Para umaangat yung maturity sa inyo. Ano man, no matter what your age right now, Cancer, ano. Pero hinay, huwag kayong magmamadali. Just because alam nyo na to, hindi pa rin yun assurance para magpasugod-sugod kayo sa buhay. Kasi ulitin ko, baka along the way, dyan kayo lumambot. Dyan kayo manghina. Kasi nga, kayo, kayo yung angat at aangat kung paano kayo magmahal. Other messages, puros ano itong nakikita ko ito, pag-angat ng pangarap, yung inyong inten- intensyon, hangarin, walang imposible yan na inyong ma- matanggap ngayong taon. May pagka-low-key lang, tahimik lang.
Para bang new eh. Meron ako ilang new beginnings dito. Ayaw nyo na kasi nung, kasi nga natapos na kayo dun eh. Mas alam nyo na to. Natuto na kayo. Kaya gusto niyo na ng someone new or someone better pagdating sa inyong love life. Alam nyo that you deserve nothing less. Umaangat yung kahalagahan, pagiging wise, yung pagiging matapang, yung confident, or maybe yun po yung message din na kailangang marinig. Pero natatawa ko kasi, yes, parang ang tapang, ang tapang mo na, mature na ako, alam ko na to. At the same time, balance lang, Cancer, na hindi ka nasasobrahan or nakukulangan para sa iyong sarili. Kasi nakikita ko dito yung strength mo, the strength card is in reverse. Andyan din yung kahinaan. At yun ay ulitin ko ang iyong puso pagdating sa pag-ibig. Okay, add pa tayo ng ilang messages sa Cancer this year. Okay, may umangat. eleven na naman. Kanina umangat din yan. Ayan. Love. Andito, meron talagang opportunity. New opportunity, romantic opportunity, love, love, love. Planet Venus. It's the planet of love and beauty. Ano ito po ay isa sa nakakasama mo na. eleventh house of friendship. Or kung meron kang ilang community, social groups, dito po yun pumapasok. Or sa ilang pagiging makatao mo, yung pagiging humanitarian ng isang Cancer. Nakita ko yung dog or cat ba to? Meron, meron siyang pets. So, maaaring may kaugnayan dyan. Makilala mo siya dyan. Nandito din ang leon. Lion, the strength card. Pwede mo siyang makilala somewhere na merong pets or merong animals. Sa zoo ba ito? <laughs> Or meron at meron kang madidiscover this year when it comes to love. It could be unexpected rin. Kasi nga, susunod lang kayo sa agos ng buhay. So, maging open, okay? Lalo pa ulitin ko kung handa naman na kayo. Walang imposible. Andito si Planet Venus. Nakasunod lang sa inyo. May pag-spark ng inyong love life. Ngayong taon, kuha tayo ng ilang signs in love this year para sa mga Cancer. Anong maiwan natin para sa kanila? Cancer. Single Cancer. Ayan. May ilang cards na bumagsak. The Watery. Bilang kayo mga water signs, maaaring ito ay anywhere near water, the snow. So, kayo na bahala dyan. Maaaring si Snow White ito. Snow White. <laughs> Hindi, somewhere na merong snow or anything na meron kayong mapag-usapan na snow or ano ba? The sleep.
So, umangat yung kayo bilang kayo mga homebody. Sa inyong pagtulog, ayan, sa inyong mga panaginip. Biglang pumasok sa aking isipan, the Nine of Cups, the eleventh, dyan pumapasok yung mga dreams nyo, the sleep. So, kung meron man, maaaring maging higit na malalim ang inyong panaginip, maaaring merong iparating yan sa inyo ngayong taon na ilang mensahe, at kung nanaisin, take a journal. Kung nanaisin lamang po, kaya sa inyong mga cellphones lang ito. Kasi, di ba, may tendency na kapag tayo po ay nananaginip, nakakalimutan natin ang mga bagay-bagay. So, kung meron kayong panaginip today, isulat nyo yan, i-note nyo yan, ano. At sa susunod na araw, meron ulit, ipagtagpi-tagpiin nyo, baka kasi meron kayong mabuo na mensahe. The big and the freeze. Ito na yung sinasabi ko, the snow and the freeze. Yung pagiging, parang yung appearance nyo kasi parang may pagka-cold-hearted na hindi na kayo lalambot eh. Parang, sabi ko nga, sumusunod na lang kayo sa flow ng buhay, ng mas wiser na, mas mature na. The snow and the freeze. Water pa rin. Ayan, parang siyang fish. Pero, matutunaw at matutunaw kayo kapag kayo ay umibig at mapaibig ngayong taon. Single Cancer twenty twenty-four.